Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may nagawa nga na pong nakakamanghang record si Victor Wembanyama. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may liligtas na nga na po sa koponan ng Los Angeles Lakers. Naging mainit at dikit nga po mga katrops ang laro ng San Antonio Spurs at New York Knicks ngayong araw kung saan umabot pa nga po ito ng overtime. Ngunit sa huli ay naipanalo pa rin naman nga po ng Spurs ang kanilang laro sa score na one thirty to one twenty-six sa pangunguna ng kanilang super rookie na si Victor Wembanyama na nakapagtala dito ng forty points, twenty rebounds at seven assists sa kanyang thirteen out of twenty-two shooting. Yes, ganyan nga po kalaki ang netala nito ngayong araw. Kaya siya na nga po ang kauna-unahang rookie sunod kay Shaquille O'Neal taong nineteen ninety-three na nakapagtala ng ganyang klaseng statistical points. Kaya mukhang grabe nga po talaga ang potensyal nito na mas lumakas at gumaling pa sa mga susunod na taon sa N B A. Pero sa naging laro rin naman nga po mga katrops ng Spurs at Knicks ay hindi rin naman nga po dito nagpahuli si Jalen Brunson since nagtala rin naman nga po ito ng kanyang career high na sixty-one points. Ang problema lamang ay natalo pa rin nga po dito ang Knicks na siya nagpabagsak sa kanilang record sa forty-four wins at twenty-nine losses bilang fourth seed sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may liligtas na nga na po sa koponan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ni Anthony Davis sa kanyang post-game interview sa media, ay inamin nga po niya dito na isang wasted opportunity nga na po ang kanilang pagkakatalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Indiana Pacers. Gayong ang kanilang napakalamyang performance nga po dito ang siyang tunay na nagpatalo sa kanilang kupunan. Ibinulgar naman nga po niya dito na sumasakit pa rin nga na po ang kanyang natamong injury sa kanyang tuhod na siyang nakaapekto ng husto sa kanyang mga galaw sa loob ng court. Pero hindi na rin naman nga daw po nila dapat pang maulit ang kanilang naging performance since alam nga po nila kung gaano na kahalaga ang kanilang mga natitirang laro ngayong regular season, kaya kailangan na kailangan nga po talaga nila makabawi sa kanilang mga susunod na laban. And speaking of next game ng Lakers mga katrops, inaasahan na nga po na maglalaro na dito ang kanilang player na si Gabe Vincent na sinasabing magliligtas nga daw po ngayon sa kanilang kupunan. Ngunit ayon na rin naman nga po kay LeBron James, hindi pa rin naman nga po sila dito aasa ng husto since alam nga po nila nakakagaling pala nga po nito sa injury at kailangan pa nga po niya na magpagaling at magpakondisyon ng kanyang pangangatawan, kaya hindi muna nga po nila ito ipapressure ng husto sa kanilang mga susunod na game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.